Ayan, good morning mga OFW natin at saka good morning sa mga supporters ko at sa mga subscriber. Tayo pilitin po natin mag-vlog ngayong araw na to kasi dalawang araw na ako hindi nakapag-vlog. Nung linggo, busy kasi ako nung linggo kaya hindi ako nakapag-vlog. Kahapon di rin ako nakapag-vlog kasi wala tayong isda. So ngayon, susubukan kong mag-ikot dito sa aking kinalagyan mamaya-maya lamang. Antabayanan nyo na lang po. Mamaya-maya iikot ako. I-update natin kung ano-ano yung mga isda natin na nandirito ngayon dahil may bagyo tayong Julian. May international name Sever. Ayan. Medyo maulan talaga ngayon dito. Tayo rito. Ito nga pala ngayong ang paninda ko, bangus pandaing, 130 ang kilo. Ayan. Bangus girl. Ayan tayo, 120 ang tumpok. Ito yung yellow pin tuna, ayan, 160 ang kilo. Ayan, kagaya na sinabi ko kaninang umaga, ay kani-kanina lang na mag-ikot tayo, testing tayo mag-ikot kasi may bagyo tayo, bagyong Julian. Mag-testing tayo kung ano yung mga isda na makikita natin ngayong araw, October 1, 2024. Ito, gulyasan, 140 ang kilo. Yan, meron din siyang 130. Huwag mo naman ako basain, magkaibigan tayo. Ikaw naman. Eh. Ayan, 160 ang kilo. May 150. Ayan. Salay. Ayan, 100 yung tumpok niya. Ayan, mayroon din siyang 50 pesos tumpok, salay. Ayan. Masarap po yan, pampangat. Kamatisan. Ayan, meron din tayong ano, yellow pin. Ayan, 180 ang kilo. Ayan. Ayan, meron din tayong pusit. 50 pesos
Ay, pusit 50 lang sariwa, pusit 50.
Ayan, 50 pesos. Ayan, may gulyasa, ano, panumpok yan, oh. 50 pesos. Ayan, gulyasan. 100 ang kilo.
Magkano ang galunggong mo, bayan?
100 po.
100 ang tumpok. Ayan, 100 ang tumpok ng kanyang galunggong na sariwa. Ayan, galunggong lalaki. Ayan. Ito yung tulingan. Ayan.
Tulingan, 200 lang ang kilo.
Magkano tulingan natin? 200 ang isang kilo.
200 lang ang kilo.
Ayan, sariwa. Itong baka.
Tambaka, 220.
Oh, bakang isda.
Karne ah.
Bakang isda po, hindi po bakang karne. Ayan. Bakang isda. Ayan. Itong kilo natin, bayan, magkano?
220.
Ayan, 220. Ibig sabihin, 220 pesos ang isang kilo ng ating galunggong.
Isang kilo. Galunggong.
Ayan. Tayo mag-a-update ng ating mga paninda kung ano yung mayroon tayo ngayong araw. Ayan. Thank you, kaibigan.
Thank you.
Ito, gulyasan, 120 ang kilo. Ayan. Oh, gulyasan. Ay ano, yung galunggong natin. Magkano ang galunggong natin? Ayan. Masi-CPR tayo nito. Meron tayong tugtog mahagip. Ayan, 100 yung isang tumpok. Ayan ang galunggong na ano, burot, no? Babae. Galunggong babae, burot, oo. Ha? 100 din ang isang plato niya. Ayan. Oh, galunggong burot. Ayan, masarap po yan pampirito. Yan po yung ating mga isda ngayon dito sa Malabon Fishport. Yan pa lang yung ating maikot.
Kay Gloria.
Ah, kay Gloria nga. Magkano pa? Ayan. 60 kada isa yung bangos niya dagupan. Ayan, meron tayo. Ayan yung yellow pin niya na maliit. 160 yung isang kilo. Medyo bumaba po yung yellow pin. Ayan. Ayan. Ito sa ano, pusit mo, 160 ang kilo.
Diba ano mo ito sa anong size?
Mura pa rin uli yung tilapia mo.
Good morning!
Good morning, kaibigan.
Kapendor!
Good morning, kabindors. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-vlog uli. Dalawang oras ako, dalawang araw ako hindi nakapag-vlog.
Tapos lang ng ulan natin. Busy kasi.
<laughs> Busy kasi. <laughs> Super duper busy. Ayan, busy yung ating kaibigan. Yung kanyang tilapia, 90 ang isang kilo.
Shout out sa mga customer ko. Always nabili sa atin.
Ayan. Medyo nagmura po talaga yung kanyang tilapia ngayon.
Wala Batangas. Sigurado yan.
Batangas po yan, mother. Ayan, meron alimasag.
Talaba. Ayan oh, nabutan rin kita. Magkano dito sa tulingan mo? 120 kilo?
120.
Parang maaga ka na yata umuwi ah.
Wala, ano ka ako.
Ayan, may salmon ka na pala oh. 160 ang kilo. Ayan, salmon. Itong pampano mo, tatlong piraso na lang yan ah. 300 ang isang kilo.
300 na lang.
Oh, yan na lang ang kanyang ano, pampano. 300 na lang ang kilo.
Murang-mura, 300.
Ayan, galunggong. Magkano ang tumpok ng galunggong mo?
100 ang tumpok.
Yan. Tuyo.
220 ang kilo.
Baka, yan ang baka. Bakang isda. Yan, tulingan. Yung galunggong, 220 ang kilo. Yung kanyang isang plato, 100 ang tumpok. Ay, thank you very much. Huwag lang ako ma-CPR kasi marami ang mga sounds na ako nadaanan. Ayan, yung cream dory natin ngayon, magkano na ngayon ang kilo? 160 ang kilo ng ating cream dory. Ayan, oh. May pansabaw na. Tahong. O, ayan, alimango, alimasag. Ayan, magkano na ngayon dyan, Tia?
200 kilo.
200 ang kilo. Yung ano mo, yung hipon mo na, sir, ano, buhay?
400.
200? Ah, 200 ang kilo ng kanyang hipon na buhay. Ayan.
Ikaw sa ipon.
Ayan, hipon.
Santa Port.
Good morning. Magkano na ngayon sa ating bangos dagupan?
200 lang naman pa rin. Hanggang ngayon hindi bumababa ang bangus natin.
200 ang kilo.
Opo. 230.
Yan ang bangos dagupan. Si Ate Noemi.
300.
Ayan, meron siyang 170.
Ay, 330. 3,
Isang piraso.
4.
Yan, bangos dagupan. Magkano dito sa kilo mo? Magkano?
180.
180.
Lagyan mo to ng ano. Eto kuya, 160 na lang to.
Ano to? Bitilya? Yan, dalaga. Lapo, lapo. Yellow pin. Yellow pin mo, magkano na ngayon yan? Yellow pin mo. 180 ang kilo ng yellow pin. Wala ka nang tinda?
Ayan, gulyasan. Magkano sa gulyasan mo, pre? 130 ang kilo. Ayan, nagmura yung kanyang gulyasan. 130 ang kilo ng gulyasan ni paring Rody. Ayan. Ayan, tilapia. May tilapia tayo. Kano sa tumpok mo rito? 50 pesos. Torsilyo.
Sandaan lang yan, te. 50 lang yan. Kuha ka na yan.
Torsilyo, 50 pesos.
Sandaan lang yan yan. Sariwa yan.
Ayan, yung ano, yellow pin.
Adobo, gata. Hello, mami. Yan na lang, oh. Malapit na, birahe. Sandaan lang. Yan. 50 lang. Prito, paksiw, masarap yan, gata.